Yung alaga namin ni Limbo. Alaga namin to si Limbo. Kami ay magja-jogging. Kaya dyan na muna kayo mga idol ha. Jogging lang kami. Tara, Limbo! Isa na si Limbo. Kadalawa na si Limbo.
Cute na yun.
Katatlo na si Limbo.
Cute ito eh. Pagod na pagod.
Kaapat na si Limbo. Kalima na si Limbo.
Love, pagod na, labo. Hinihila mo na lang. Akin na yan. Cute nito eh. Akin na. Silop.
Pahinga na si Limbo. Di na kaya ni Limbo.
Grabe.
Malilong daw.
Grabe.
Eh, pahinga na, napagod yung alaga natin mga idol. Diyan ka naman ang Limbo.
Cute mo eh.
Bye-bye! Bye-bye! Tara na, tara na, tara na! Bye-bye!
Mamaya, magpahinga ka muna. Baka mamayat ka.
Bye-bye!
Oo.
Grabe. Tama na rin tayo yung papawis mga idol. Ingay. Maingay yung ating alaga dahil gusto pang mag-jogging. Time check tayo. Time check. Oras ay 7. 7 ano? 7:30 mga idol. Tama-tama na yung sikat ng araw. Nandito tayo sa may bandang ano? Sita Grande. Yung likod nila, yung close na gate. Kaya tama-tama lang, napapagpawis tayo. Kanina, nakapagpapawis tayo, nakipag 1 in 1 tayo sa basketball doon sa may whole court. Kunting ano pa naman. Kaya pa ng kunti.
Parang sito na yan, namatay
Mega love shout out sa ating mga ano dyan, mga masugid na tagapanood natin dyan.
si Maestro.
Thank you very much sa inyo mga idol sa mga patuloy na suporta nyo mga idol. Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you very much. Shout out sa lahat ng mga followers ko dyan. Thank you sa inyong mga patuloy na suporta mga